Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel at pindutin ang notification button para hindi mahuli sa mga pinakabagong update.
Mga kababayan nating seniors, eto na talaga ang balitang matagal nyo nang hinihintay. Isipin ninyo, kung kayo ay 60 taong gulang pataas, may valid senior citizen ID, at naninirahan dito sa Pilipinas, may pagkakataon na kayong makatanggap ng ₱12,000 cash mula sa gobyerno. Automatiko, wala nang mahabang pila o komplikadong requirements. Marami sa atin, lalo na yung mga hindi nakapasok sa SSS o GSIS noon, matagal nang nagtatanong, paano naman kami? Wala kaming pensyon, pero nagtrabaho rin kami ng buong buhay. At ngayon, mukhang dinidinig na rin ng gobyerno ang matagal nating hinaing. Ang ₱12,000 Universal Pension Program ay sinasabing magiging karagdagang tulong para sa lahat ng senior citizens sa buong bansa. Kahit pa wala kang regular pension mula sa SSS, GSIS o kahit anong private fund. Ito'y parang pantay-pantay na tulong para sa lahat ng seniors, lalo na yung mga nasa laylayan. Pero paano nga ba ito gumagana? Totoo ba talagang automatiko ang payout? Kailan ito ibibigay? At may mga dapat bang bantayan na maaaring bawasan o madelay ang makukuha? Yan mismo ang pag-uusapan natin ngayon. Mga kaibigan, alam kong marami sa inyo ang sanay na sa mga balita na puro pangako. Kaya ngayong may usapan tungkol sa ₱12,000 universal pension, gusto kong linawin lahat ng malinaw, totoo at direkta. Unahin natin, ano ba talaga ang Universal Pension Program? Ito ay bahagi ng panukalang Expanded Social Pension Program na isinusulong ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, kasama ang National Commission of Senior Citizens, NCSC. Ang layunin nito ay bigyan ng pantay na buwanang tulong pinansyal ang lahat ng senior citizens, kahit pa wala silang SSS o GSIS pension. Sa ilalim ng kasalukuyang Social Pension Program, ang mga mahihirap na senior citizens lang ang nakakatanggap ng ₱500 kada buwan o ₱6,000 sa loob ng isang taon. Pero ngayon, gusto ng bagong programa na itaas ito sa ₱12,000 kada taon o ₱1,000 kada buwan, at ang maganda pa, palawakin ito para masakop lahat ng seniors na may official senior ID.
Kung mangyari ito, ibig sabihin kahit ikaw ay dating tricycle driver, market vendor, o housewife na walang formal employment, makakakuha ka na rin ng sarili mong mini-pensyon. Ayon sa mga ulat at panukala ng NCSC, target nilang ipatupad ito nationwide sa susunod na fiscal year, pero ilang probinsya at lungsod ay magsisimula na ng pilot payout bago matapos ang 2025. Kung ikaw ay rehistrado sa Office of Senior Citizens Affairs, OSCA, at may senior citizen ID, pasok ka agad sa listahan. Hindi mo na kailangang magpasa ng SSS o GSIS records. Ang kailangan lang ay siguraduhin updated ang address at contact details mo sa OSCA at barangay dahil dun ipapadala ang notice kung kailan at saan ka makakatanggap ng ayuda. Ang mga payout ay planong gawin sa pamamagitan ng Land Bank, local remittance centers, o barangay disbursement para hindi na kailangang bumiyahe pa ng malayo ang mga matatanda. Ayon sa plano, oo, automatic enrollment ito para sa lahat ng senior citizens na nasa database ng OSCA at NCSC. Pero syempre, may ilang kondisyon. Kung halimbawa, nakakatanggap ka na ng regular pension mula sa GSIS or SSS, maaaring ma-adjust o mabawasan ang halaga ng iyong universal pension depende sa kabuuang benefit na natatanggap mo bawat buwan. Ang layunin ng gobyerno ay bigyan ng higit na tulong sa mga walang pensyon o below minimum pension recipients. Kaya kung maliit lang ang nakukuha mo sa SSS, halimbawa 2,000 o 3,000 per month, posible pa ring may karagdagang tulong na 500 hanggang 1,000 monthly mula sa universal pension. Ang maganda rito, kahit pa maliit ang dagdag, malaking tulong na yan sa pagkain, gamot at kuryente kada buwan. Ito ang mahalagang tanong na gusto kong pagtuunan natin. Kapag sinabing clawback, ibig sabihin ay maaari kang maobligang ibalik ang nakuha mong pera kung sakaling may error sa eligibility o duplication ng benefit. Sa kaso ng universal pension, may possibility na ang mga tumatanggap ng ibang government benefits, halimbawa indigent cash aid o SSS regular pension, ay ma-review o mabawasan ang universal pension amount. Kaya importante, mga kaibigan, na siguraduhin nating tama at tapat ang mga detalye sa ating OSCA record. Huwag magpasa ng dalawang application sa magkaibang barangay kasi kapag nakita ng NCSC na duplicate entry, maaaring ma-freeze o ma-hold ang iyong payout. May buwis ba ito? Isa pa itong magandang balita. Ayon sa mga draft guidelines, ang ₱12,000 universal pension ay tax-free. Ibig sabihin, walang kaltas, walang withholding tax, at matatanggap mo ang buong halaga.
Pero tandaan, kung ikaw ay may ibang taxable income, halimbawa, nagrerenta ka ng bahay o may maliit na negosyo, yun lang ang kailangan mong ideklara sa BIR, hindi kasama ang pensyon. Kung ikaw ay pensioner na ng SSS or GSIS, hindi ka mawawala sa listahan. Pero posibleng partial benefit lang ang makuha mo. Halimbawa, kung ang universal pension ay ₱1,000 kada buwan at ikaw ay may SSS pension na ₱3,000, maaari kang tumanggap ng karagdagang ₱500 kada buwan bilang equity top-up. Ito ay para hindi magmukhang doble ang pensyon, kundi pantay na dagdag para sa lahat ng seniors. Sa madaling sabi, walang mawawala, pero maaaring mag-iba ang halaga depende sa kung saan ka kasali. Payout schedule at proseso ng pag-claim. Ang initial rollout ay planong gawin kada quarter, ibig sabihin, ₱3,000 bawat 3 buwan. Ang unang payout ay inaasahang mailalabas sa mga piling lugar bago magpasko bilang bahagi ng Holiday Assistance Program for Seniors. Pagkatapos nito, magiging regular quarterly disbursement na Marso, Hunyo, Setyembre at Disyembre. Kung ikaw ay bedridden o may kapansanan, maaari kang magtalaga ng authorized representative para kumuha sa iyong pangalan. Kailangan lang ang authorization letter, valid ID mo, at ID ng kukuha. Ito ang mga karaniwang dahilan kung bakit nadidelay o nawawala ang pension payout. Una, hindi updated ang OSCA record. Madalas, lumipat ng tirahan ang senior pero di na-update ang address. Kapag di natagpuan ng listahan, automatic inactive. Pangalawa, duplicate registration. Huwag magpasa ng dalawang aplikasyon sa magkaibang barangay o city. Pangatlo, expired ID. Kahit lifetime validity ang senior citizen ID, kailangan pa ring malinaw at readable. Kung sobrang luma na o di nakita ang picture, magpalit na. Pang-apat, maling bank details. Kung land bank ang gagamitin, siguraduhin active pa ang account at tugma sa pangalan mo. May ilang practical na tips na gusto kong ibahagi. Una, kung ikaw ay may SSS pension pero mababa lang, maaari mong i-update ang record mo sa SSS branch at siguraduhin naka-apply ka sa annual pension re-evaluation. May mga pagkakataon kasi na ang pensyon ay tumataas kapag nagkaroon ng bagong cost of living adjustment, COLA, o 13th month pension computation. Pangalawa, kung ikaw ay GSIS pensioner, siguraduhin aktibo ka sa GSIS Annual Information Revalidation, GIR, para hindi ma-freeze ang account mo. Marami na kasing naantala ang pensyon dahil nakalimot mag-report. At pangatlo, gamitin ang makukuha mong ₱12,000 wisely.
Ilaan ito sa pang-araw-araw na pangangailangan gaya ng gamot, kuryente, o emergency fund. Pwede ring i-combine sa ibang tulong gaya ng PhilHealth Senior Coverage para mabawasan ang gastusin sa ospital. Halimbawa, si Mang Ernesto, 67 taong gulang, dating karpintero, walang SSS. Noong nakaraang taon, nakatanggap siya ng ₱6,000 social pension mula DSWD. Sa bagong programa, madodoble na ito sa 12